Bakit binibinyagan ng mga pari ang mga sanggol na wala pang muwang?
Pagbibinyag sa sanggol, sa Ingles, infant baptism. Ito nga ba ay labag sa Biblia? Ang pagbibinyag sa sanggol ay isa po sa 7 sakramento na dapat tanggapin ng isang Katoliko upang siya ay mapabilang sa kawan ni Kristo. Ito ay parang susi na nagbubukas ng pinto patungo sa Diyos. At hindi ka matatawag na Kristiyano o lingkod ni Kristo kung hindi ka dadaan sa sakramento ng binyag o ng bautismo. Subalit, ang sakramento ng binyag sa mga sanggol ay isa sa tinututulan at tinutuligsa ng ating mga kaibayo sa pananampalataya. Ayon sa kanila, mali daw na binyagan ang sanggol dahil sa Biblia daw, ang mga binautismuhan ay nasa hustong gulang na o mga matatanda na. Sumasampalataya matapos aralan ng Ebanghelyo at marunong nang magsisi ng mga kasalanan. Pakinggan natin ang talatang pinagbabatayan nila na mababasa sa mga Gawa 8 versikulo 30 hanggang 38.
Kaya patakbong lumapit si Felipe at narinig niyang binabasa ng pinuno ang aklat ni Propeta Isaias. Tinanong ni Felipe ang pinuno.
Nauunawaan ba ninyo ang inyong binabasa?
Sagot naman nito,
Paano kong mauunawaan ito kung walang magpapaliwanag sa akin?
At si Felipe ay inanyayahan niyang sumakay sa karwahe at umupo sa tabi niya. Simula sa kasulatang ito ay isinalaysay sa kanya ni Felipe ang magandang balita tungkol kay Jesus. Nagpatuloy sila sa paglalakbay at dumating sa isang lugar na may tubig.
May tubig dito!
Sabi ng pinuno.
Ako ba'y hindi pa maaaring bautismuhan?
Pinatigil ng pinuno ang karwahe, lumusong silang dalawa sa tubig at binautismuhan siya ni Felipe.
Dito daw ay maliwanag na nasa hustong gulang na ang eunuko. Inaralan ng Ebanghelyo at ito'y sumampalataya. Matapos yon ay saka pa lamang siya binautismuhan. Kaya mali daw dito ang Katoliko dahil ang sanggol ay wala pang muwang para tumanggap ng aral at sumampalataya.
Wala rin daw kasalanan upang magsisi, sapagkat ang pagbibinyag daw ni Juan ay tanda ng pagsisisi. Tama kaya ang pananaw nilang ito? Patutunayan po natin na mali ang argumento nila dahil ang sinasabi nilang wala pang muwang ay meron na po silang inborn na pananampalataya. Ganito po ang mababasa natin sa Mateo 21, versikulo 16.
Sinabi nila kay Jesus,
Di mo ba narinig ang sinasabi nila?
Naririnig ko.
Tugon ni Jesus,
Bakit? Hindi pa ba niyo nababasa ang ganitong pangungusap sa kasulatan? Pinalabas mo sa bibig ng mga sanggol at ng mga pasusuhin ang wagas na papuri?
Sa mga sanggol at pasusuhin daw po maririnig ang wagas na pagpupuri. Hindi po yan magagawa ng mga batang pasusuhin ang magpuri sa Diyos kung sila po ay tunay na walang muwang at walang inborn na pananampalataya. At tama ba na ang mga sanggol daw ay wala pang kasalanan? Kung actual sin o personal sin ang pag-uusapan, ay tunay nga po na wala pa silang kasalanan. Pero kasalanang mana, bunga ng pagsuway ng unang taong sina Adan at Eva, ay meron na po ang mga sanggol. Ganito po ang sinasabi ni David sa kanyang salmo. Ako'y masama na buhat ng isilang, makasalanan na nang ako'y iluwal. Sabi po ni David, makasalanan na siya mula ng iluwal. Ang tawag po sa kasalanang yan ay kasalanang orihinal o original sin. Kaya mali po sila sa argumento nila na kaya bawal ay dahil una, wala naman daw kasalanan ang mga sanggol na dapat magsisi. Pangalawa, hindi pa pwedeng turuan ng aral at wala pang pananampalataya ang mga sanggol. Pero sa Biblia po ay pwedeng binyagan kahit walang kasalanan. Alam naman po natin na bininyagan ang ating Panginoong Hesukristo sa Ilog Jordan ni Juan Bautista. Gayong wala naman siyang kasalanan na dapat magsisi. Ganito po ang mababasa natin sa Unang Pedro 2, versikulo 22.
Hindi siya gumawa ng anumang kasalanan o nagsinungaling kailanman.
Hindi siya gumawa ng anumang kasalanan o nagsinungaling kailanman. Gayon din po ang nangyari kay Apostol Pablo na hindi naman inaralan pero binautismuhan. Mababasa sa mga Gawa 9, versikulo 17 hanggang 18.
Pumunta nga si Ananias sa naturang bahay at ipinatong ang kanyang kamay kay Saulo. Sabi niya,
Kapatid na Saulo, pinapunta ako rito ng Panginoong Hesus na nagpakita sa iyo sa daan nang ikaw ay papunta rito. Sinugo niya ako upang muli kang makakita at upang mapuspos ka ng Espiritu Santo.
Noon di may nalaglag na tila mga kaliskis mula sa mga mata ni Saulo, at nakakita na siyang muli. Tumindig siya at nagpabautismo.
Kaya masasabi po natin na mali ang batayan nila sa kanilang pagtutol na binyagan ang mga sanggol. Pero ang tanong, bakit nga ba nagbibinyag ang pare ng mga sanggol na wala pang muwang? Ito po ang sagot at pakinggan po sana ng mga sektang tutol sa pagbibinyag sa mga sanggol. Ang infant baptism po kasi ay parallel ng infant circumcision o pagtutuli ng sanggol. Sa lumang tipan po kasi, 8 araw pa lamang ang sanggol ay tinutuli na. Ganito po ang ating mababasa sa Genesis 17, versikulo 12. Lahat ng lalaki na isisilang sa inyong lahi ay tutuliin pagsapit ng 8th araw. Kasama rito ang mga aliping isinilang sa inyong sambahayan. Gayon din ang mga aliping binili sa mga dayuhan.
8 araw pa lang tinutuli na. Bakit? Meron na ba silang muwang sa pagtutuli? Natural po na wala pa. Ganyan din po ang sanggol sa simbahang Katoliko. Binibinyagan kahit mga wala pang muwang sa pagbibinyag. Kaya sa Bagong Tipan, pinalitan ng bautismo ang pagtutuli sa Lumang Tipan. Ito yung tinatawag na pagtutuli ni Kristo sa atin. Pakinggan po natin ang mababasa sa Kolosas 2, versikulo 11 hanggang 12.
Sa pamamagitan din ni Kristo, kayo'y tinuli hindi ayon sa laman. Ang pagtutuling ginawa niya sa inyo ay ang pagwawaksi ng masasamang hilig ng laman.
Sa pamamagitan ng bautismo, nalibing kayong kasama ni Kristo at muli rin kayong nabuhay na kasama niya dahil sa inyong pananalig sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya.
Maliwanag po na tinuli tayo ni Kristo. At ang pagtutuli niya sa atin ay kalakip ng bautismo. Kaya kung ang mga batang wala pang muwang ay tinutuli sa Lumang Tipan, ay pwede ring tumanggap ng pagtutuli ni Kristo sa pamamagitan ng bautismo ang mga sanggol na wala pang mga muwang. At sa Biblia po ay merong kaganapan kung saan ay binautismuhan ang buong pamilya dahil lang sa pananampalataya sa Diyos ng isang babaeng negosyante na nagngangalang Lydia na taga Tiatira.
Kabilang dito ang isang nagngangalang Lydia na taga Tiatira. Siya ay isang negosyante na nagbibili ng mamahaling telang kulay ube at sumasamba sa Diyos. Binuksan ng Panginoon ang kanyang isip at kanyang pinaniwalaan ang ipinapangaral ni Pablo. Nagpabautismo siya at ang kanyang buong pamilya. Pagkatapos, sinabi niya,
Kung itinuturing po ninyo kong tunay na lingkod ng Panginoon, doon na kayo tumuloy sa amin.
At tinanggap naman namin ang kanyang paanyaya.
Di ba ganyan din po sa simbahang Katoliko? Binibinyagan ang sanggol dahil sa pananampalataya ng mga magulang nila. Sunod na tanong.
Binyag na buhos o wisik? Mali din ba? Ayon po sa Thayer Greek Lexicon, baptizo is to cleanse by dipping or submerging. To wash, to make clean with water. So ang bautismong lubog, buhos o wisik ay pareho lang po na paraan ng paghuhugas ng mga kasalanan sa pamamagitan ng tubig. Kaya wala pong mali sa prosesong ito. Higit na mahalaga ang paghuhugas ng kasalanan kisa sa pamamaraan. Atin pong balikan ang sinasabi ni David sa kanyang salmo. Ako'y masama na buhat ng isilang, makasalanan na nang ako'y iluwal. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan, at ako'y puputi ng lubos-lubusan. So ito na nga po yung tinatawag na kasalanang orihinal, na para malinis ay dapat hugasan. At ito ay sa pamamagitan ng infant baptism. At atin po mababasa sa Mga Gawa 22, versikulo 16, ang ganito. At ngayon, bakit ka tumitigil? Magtindig ka at ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan. Maliwanag po na ang pagbabautismo ay paghuhugas ng mga kasalanan. Pero hindi po ibig sabihin na porke binautismohan ka na, ay automatikong ligtas ka na. Maliban na ikaw ay hindi nagagawa ng kasalanan. Bagkus ay magpatuloy na sa gawaing pagpapakabanal. Hanggang dito na lang po. At muli ay iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Click the bell button and select all para kita-kits po tayo uli sa aking susunod na mga video. God bless, asin Diyos mabalos po sa satuya gabos, lalong-lalo na po sa sakuyang mga kababayan sa bilog na Bicolandia. Again, see you on my next vlog. God bless us all.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.